Hindi na ba nagpaparamdam sa'yo ang taong mahal mo? O yung asawa mo, boyfriend o girlfriend mo, o kahit kamag-anak mo, ay hindi na talaga nagpaparamdam sa matagal na panahon. Kaya kung gusto nyo na sila ay magpaparamdam sa inyo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang at dapat palagi kang positibo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng baso o garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual o yung taong gusto mong mapaparamdam sa'yo ngayon mismo. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan ng 3 beses, ay tupiin mo lamang ang papel, dapat paloob po ang pagtupi papunta sa'yo. At pagkatapos mo nang matupi ito, ilagay o isilid mo na ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kahit 3 kutsarang asin.
At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo itong takpan, pwedeng hindi takpan, depende po sa inyo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong ngayon mismo siya ay magpaparamdam sa'yo. At itago itong ritual hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw ay itapon mo na itong ritual. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, depende po sa inyo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.